Wet after pa rin, everybody. 99.5 IFM, ang mga FM. Super, kumusta sa inyong afternoon? Meron na naman tayong tropical depression na namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa hilagang bahagi ng hilagang silangang bahagi ng extreme northern Luzon ayon sa Japan Meteorological Agency o JMA. At batay sa wind map, may posibilidad na itong pumasok sa PAR sa mga susunod na araw kapag nangyari ito at ito'y papangalanan na Fabian. Oh, ket natangka na no, Fabian. <laughs> Bagamat wala pa itong direktang epekto sa bansa, hinihila nito ang habagat na patuloy na magdadala ng mga pag-ulan sa Ilocos Region, sa ating lugar, mga idol, isu nga natutudo gayam. Sa lalawigan ng Abra, Benguet, Zambales at Bataan, patuloy ang maging alerto sa banta ng biglang pagbaha at pagguho ng lupa. Stay safe pa rin, mga idol. Kumusta sa maganda, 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 magandang afternoon na naman. Naman, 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 kagandahan ang ipairal sa ating lahat, di ba? Kagandahang loob at kung ano ba yan. At alas 3:29. Sa mga hindi pa nagmemeryenda dyan, idol, ako, eto, magmerienda na po kayo.
Merienda! Ay, merienda!
Alright, ito yung tinatawag nilang suman sa lihiya. Ano ba yung lihiya? Basta kakanin yan eh, na masarap. Okay? 2 tasang malagkit or glutinous rice ang kailangan natin. 2 tasa ng tubig at pambabad. Ibababad ba natin ang ating malagkit wenno daytoy diket? Ayan. 1 kutsara ng lihiya o lye water. Pag ganito ang weather, ulan-ulan, nagimas ti agpalda-palda. No adda ket balayyo. Ngem no adda ket pagtrabahoam, makatagtrabaho ka. Mga dahon na saging, ayan ang pambalot. Yan, mga idol. Pang-toppings natin, gadgad na niyog. Madali lang naman maggadgad ng niyog kung meron kang adda pagigad mo. Di kami, alwadam la, di imam ket no maiwa. At sesame seeds. O, ito yung dinikdik na linga. Linga! Yan. Hugasan natin mabuti at salain ng tubig ang ating malagkit at ulitin ito ng ilang beses hanggang sa luminaw na ang tubig. Ayan, mga idol, ilagay ang malagkit sa isang mangkok at idagdag ang lihiya at haluin mabuti at mapapansin mong magiging dilaw ang bigas. Oo, nagiging normal lang yan.
Babaam lang ta, idol. Sa isang oras, ibabad mo at ihanda ang dahon ng saging. Gupitin ang dahon hanggang sa maging 12 inches ang haba. Hugasan at patuyuin at paigtingin ang dahon sa ibabaw ng apoy. Ay, isibam jay istobyo latta nata no matidali ka. Oh, idol, di ba? Tapos, ang gagawin natin, ayan ha, tapno no lang mayat no ka. Gumawa ng isang suman sa kaparehong laki at pagdugtungin sa magkatapat na tiklop na bahagi. Ayan. Alright, mga idol. At ilaga tuloy, ilaga. Ilaga <laughs> ang suman. Ilagay ang mga pares sa malalaking kaserola. O, ilingtam pay lang bassit. No mailingtam ton, isunto diay ikkam ti diay kung makungkuna nga pang-toppings na nga ginadgad nga niyog, adda asukal nga puraw, at dinikdik na linga. Oh, sarap-sarap na, di ba? Paborito daw yan ni Snow White. At saka ni Despacito. Okay. <laughs> Merienda time. Ayan na ang ating merienda. Okay na to. At tikiman time. Busog na naman ang aking tummy. Ito na po ang ating suman sa lihiya. Alright. Ang oras natin ay ganap ng alas 3:32 na ng hapon sa ating programang Ay sa Hapon. Ang bilis talaga ng oras. Bukas, August na. Last day na po ngayon ng Hulyo. Hulyo, papaalam na tayo kay Hulyo, no? Papasok na naman si Agosto. Sa IFM, mga idol, Mongo FM, Supaya.
Thursday, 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 IFM.